Before, after.
Hindi pala singkit si Fifth Solomon, no? Nagpagawa pala siya ng mata niya, kaya naman ang ganda ng pagkasingkit. At ang tawag daw sa ganitong procedure ay fox eye. So para daw to sa mga tao na pabilog yung mata at gustong maging chinito or gustong maging singkit. At dahil tayo ay gaya-gaya at idol na idol ko talaga si Fifth Solomon, nagpagawa din ako ng mata ko. Tingnan nyo naman. May napansin ba kayo na bago sa mata ko? Di ba nagmukha akong singkit? Background lang, no? Ganito ang itsura ng mata ko bago ako magpa-fox eye surgery. Ayan, kung hapansin nyo, medyo bilog at medyo bagsak yung eyelids ko, kaya parang ang boring tignan. Pero ganito na yung mata ko after kong magpa-fox eye. Medyo nag-lift yung eyelid ko at nagmukha talaga akong chinito. Perfect, di ba? Pero syempre, joke lang yun. Medyo expensive din kasi yung ganitong procedure. I think nasa 15K to 20K yung ganitong procedure at depende pa to sa clinic kung saan ka magpapagawa. Ang mahal, di ba? Kaya naman, bumili ako ng alternative dahil gusto ko talagang magmukhang singkit sa mga videos ko. So bumili ako netong Secret Lift na to. Nakita ko lang siya dito sa shop at sobrang affordable. Wala pa atang 100 pesos to. Ganito ang itsura niya. Tape lang siya. Iti-tape mo lang or ididikit mo lang siya dito sa both sides ng mata mo. Ayan, para mag-lift yung balat mo dito at magmukha kang singkit. So may tali ako dito. Ayan, hindi lang siya halata talaga sa picture or sa video at sobrang madikit siya. Talagang tumatagal. Ito yung tape na sinasabi ko. Tapos nga may tali siyang kasama dito. Meron pa siyang ekstrang tali na mas maliit. Stretchable siya. Ayan. Pwede siya dito naman sa jaw area para magmukhang mas lifted ang ating balat ng ganyan. Diba? Kapag tumatanda kasi, bumabagsak na yung balat natin. So, kailangan natin ng ganito kung ayaw nyong gumastos ng sobra-sobra para magpa-facelift or magpa-fox eye. Ayan, ganito muna. Magtiis-tiis muna tayo dito hanggang nag-iipon. Or kung ayaw nyo magpa-surgery, try nyo na lang to. Ayan, sobrang na-amaze naman ako. Nagmukha talaga akong chinito sa video ko na to. Tingnan nyo yung before ng video ko bago ako maglagay ng ganito. Wait, tatanggalin ko siya para makita nyo kung ano ang itsura. Ayan, tandaan nyo yung mata ko pag merong tape. Pero tatanggalin ko yung tape dito. Ayan. Medyo bumagsak yung eyelid ko pero itatry kong hatakin itong part na to. Ayan. Nagmukhang instant chinito. So, chinito tong part na to. Ayan. And itong part na to, medyo droopy or bagsak tignan yung eyelid ko. Pwede ko pa siyang itaas ng ganyan. Pwede din siyang ilagay dito sa pisngi. Ayan siya. Nilagay ko siya sa pisngi. And pwede mo siyang hatakin ganyan.
Para magmukhang lifted nga yung ating face. Ayan. Perfect to kapag bagsak na bagsak na talaga yung mukha nyo or yung balat nyo sa face. Pero since ako, okay pa naman yung balat ko dito, dito ko siya ilalagay para magmukha akong singkit sa mga vlogs, di ba? Amazing. So guys, kung gusto nyo maging singkit or instant chinito ang look nyo sa mga pictures or sa mga videos nyo, try nyo nang bumili itong Secret Lift na to. Sobrang mura, wala pang 100 pesos ang 80 pieces. So matagal-tagal na din gagamitin ang ganito. Pero damihan nyo na lang din, baka magustuhan nyo, baka ma-amaze kayo. Or baka naman nagpaplano na kayo magpa-fox eye pero gusto nyo munang i-check kung bagay ba sa inyong magpasingkit ng mata. Try nyo muna to bago kayo magpa-surgery. Check out nyo na itong Secret Lift dito sa yellow basket sa baba.